Iinis.
Tapos gumagawa ko mga
Ay, may padala pa sa loob pang ano ah.
Napunta sana ako eh, hindi.
Ah, salamat, taga Malibay ah.
Pasalubong yung mga ere, oh.
Kaya sumigil.
Parang nakita na kita.
Boss, ngayon pala, ngayon pala ako napunta rito.
Hindi, pagkagwaping siya parang <laughs> Salamat ah.
Ikaw ang madalas kong pinanonood at
Para, bagong ani to, ano?
Pasok, kaliwa.
Oo.
Yan ang masarap pag pinirito.
Bagong ani.
Ano ba yung ano niya?
Marami ko, sumisingaw sa buwan, eh, hindi ko maalam kung sabi ko, try ako doon, dalhin natin.
Hmm. Wala.
Ah, Junior Mangyo.
Walang problema nga to.
Pag mo kinargahan ko, dire-diretso lang yung hangin.
Naku po, ano ba? Lamot na rin.
Eh, ala na siyang hangin.
Ay, ang tigas.
Wala siyang hangin.
Hindi, kahit walang hangin yan, dapat di maitulak ng sakit na gano'n. Dapat
May tangke ka ba?
Meron.
Pakargahan natin.
Dalawa.
Dalawa po.
Isa kami.
Ayun na sigurado ang problema natin. Ilan na ganun yung nga. Para ko na nagawa. Eh. Puro yun ang problema kahit. Hmm, ano sige, paputokin natin ulit. Nakakailang putok na ba?
Marami na po.
Marami na.
Uy. May parang sumingaw.
Yo. Nung humina na. Pero hindi dapat ganun eh.
Ayun na, sumisingaw. Ayun, luma.
Yan, mahina na eh.
Ganyan ho siya.
Ano pag mahina na?
Pag may na
Wala na naman eh. Ang kailangan dito, mi-maintain mo siya.
Hindi siya sasay-saya rin.
O, kaya kailangan dalawang tangke mo.
So sa
Ayan ah, ang remote.
Sakit ba isa eh?
Hmm.
Hmm. Ayan, nasarado boss.
Hmm.
Kailangan ma-maintain mo lang yung ilang putok. Baka pito lang gagawin mo. Ayan, sarado naman. Anim. Ito.
Karga.
Ah, sarado pa rin boss. Ah, ang maintain mo, ima-minus mo yan, mga limang putok lang. Para laging, kasi ganito yan. Pagka wala, mahina na yung tumutulak din eh, babalik siya. Hindi ka eh. Nakalagdag ko. Kahit gusto kong ilagay, hindi pwede. Ah, kaya anong nangyari dito, firing pin lang yung pinalitan natin.
Ay, hindi na ako pa.
Nakatipid pa kayo.
Alisin ko na yung ano.
Hmm, hindi ma-minus ni Popa. Eh, ganun talaga. Ganun lang yun eh. Kung ano lang kailangan.
Yung gawa pa. Overdose.
Sa
Pagbaklas pa lang 1.5 na. Ah.
Ay, may late lang yung pwesto namin eh. Hindi pa mapalakihan eh.
sabi nga, nabot ko. Sa kaya ka to? Nag-comment ako.
Sagot ka naman.
Apo, dito lang, sabi ko po, dito lang ay sa tabi ng St. Moore, San Alfonso.
Mm.